Lang, hiluta sa akong likod lang ba kay murag pamaulan jud ko lang ba, sakit kayo.
Ah, ako ra puning murag hiloton kay mura ra magi pa maulan.
Sige na kay grabe murag lain jud akong lawas kay murag ko kahilantanon no.
Ay, unsa man akong hiloton?
Oh, hiluta sa kadali kay ah.
Ay, naunsa man ni nga cellphone nga kasaba pa kay di man gatubagon.
Pangutan na pug si kinsa. Wala eh.
Magbuot man kag mo ako di ko moawat ay.
Eh na ba kinsa ba na?
Ay, igna ba kinsa ni day?
Ikaw may maingon nga kinsa man day na ang nanawag. Sige, ako ra na ikapkat sige.
Ay, kinsa man ni nanawag, <laughs> kasweet ba kay ana?
Ay, si pare. Ingna dahil nga nganong di ba nimo tubagon?
Nari kay pare.
Na ah.
Di kay pare?
Na ay <laughs> na ba
Na ba kay pare? Pangutana ko na kay pare.
Sige na lang.
Kanus ara man ka nakapare day? Na ba kay pare?
Kapoy ba nimo ya saksi sa tong gibuhat.
Na ba kay pare?
Naa.
Kinsa ngalan sa imong pare?
Ambot ko kaila.
Oh, muna diha wa kay pare. Mo na gyud content siya kay content. Pero ako siyang gi usap iyang plano kay tuo man gi ko nga wa gid siya pare. Content ta niya. Purpose only, entertainment.
Ingna ba nga kuan? Wala na lang ko eh. Ingna sa ba nga ang ano di ba nimo sugton? Ano ba?
Nganong dili man nimo tukon? Tuk-asa. Tuka na imong pare.
Ano ba? Ano di ba nimo?
Tuka ba tuka kay aron dili na sige sa Tuka na imong pare.
Ano ba ano dili man Ina ngano di man nimo tubagon? Ano ba? Ano di man tubagon? Sige sa lang garo mo kuan lang. Gi ngano di man nimo tubagon?
Nganong dili man na nimo tukon? Tuka na imong pare ba tuka?
Si Maroy ka magara-gara na. Nasa ba kay akong i-edit ako na kayo.
Ano problema na nimo diha?
Na ba ngano di ba nimo tubagon?
Edit na na diha.
Sige na lang.
Guys, content purpose only na niya. Content purpose only, content.
Ingna sa ba?
Vlogging ni siya, vlogging. Vlogging ni siya, vlogging.
Ina sa ba? Eh,
Kung masuko ni siya guys, vlog ra ni siya, vlog, vlog ra ni siya.
Apoy anay. Di ta mag-vlog oy. Ulit.
Suko na suko. Ay,
Di mag-vlog ay kapoy, magbuhat og vlog di ta tumanon.
Suko, suko. Sige.